Alam mo ba, bago pa dumating ang mga Kastila, may paniniwala na ang mga ninuno natin. Islam ang unang organisadong relihiyon na pumasok sa Pilipinas. Sa Sulu, Zamboanga at Lanao, dumaan ito sa mga mangangalakal galing Malaysia at Indonesia. Noong thirteen eighty, itinayo ni Sheikh Karim ul Makdum ang kauna-unahang masjid sa Simunul, hudyat ng pag-usbong ng pananampalataya. Sinundan ito ng pagkatatag ng Sultanato ng Sulu noong thirteen fifty at binaglaon, sumibol ang Sultanato ng Maguindanao, na ginawang sentro ng kalakalan at diplomasya ang Mindanao. Ang Islam, hindi ito ginamit para magsakop, kundi para magturo, maglingkod, at magbigay ng magandang pamumuhay. Hanggang ngayon, buhay na buhay ang pananampalatayang ito. Humigit kumulang limang milyong Pilipino ang nagdarasal limang beses sa isang araw, nag-aayuno tuwing Ramadan, at nagkakaisa sa Eid. Hindi lang ito relihiyon, ito ay pagkakakilanlan, pamumuhay, at kasaysayan.